Dumaan na ba to sa timeline mo?
Ang ating bubuhay ko na. Ay, ayun na ito, ayun na ito. Ahem.
Alam mo yung mga lola sa TikTok na ginugulat tapos biglang nanggagaya? Yung tipong kikilos ka lang ng konti tapos gagayahin nila agad. Parang may invisible puppet strings. Ginagawa itong katatawanan online. Ang tawag pa nga ng marami dito ay mali-mali. Pero sa totoo lang, yung mga nagsasabi nun ang mali. Ang tawag kasi sa ganong klaseng kondisyon ay echopraxia.
Good morning!
Ang echopraxia ay isang neurological disorder na nagiging viral ngayon dahil sa mga matatanda sa Black App. Pero ang tanong, bakit puro matanda ang meron nito? At kung totoo ngang sakit ito, may gamot ba dito? Let's find out.
Hi guys!
Hi guys. Bye-bye guys. Oh, hi guys.
Hi!
Bye-bye guys. Si ay naikon ay talaga namang hi guys. Bye-bye guys.
Ang echopraxia ay isang automatic imitation disorder kung saan ginagaya mo ang kilos ng ibang tao kahit hindi mo gusto. Ayon sa mga neurologist, nangyayari ito kapag may aberya sa mirror neuron system ng utak. Ito yung parte na tumutulong sa atin na makaintindi at makigaya ng galaw ng iba. Kadalasan, lumalabas ito sa mga may Tourette syndrome, schizophrenia, autism, at sa mga taong nagkaroon ng stroke or brain injury. Pero bakit nga ba karamihan sa mga viral videos na ito na nagpapakita ng echopraxia ay mga matatanda? Ang sagot yan, habang tumataas kasi ang edad natin, bumababa ang kontrol ng utak sa reflexes natin. Yung mirror neurons nila nagiging overactive. Kaya kahit maliit na galaw sa paligid, ginagaya ng katawan nila nang hindi nila napapansin. Kumbaga, parang auto-reply ang utak. Pero hindi naman lahat ng gagaya ng salita o kilos. Minsan mga random reactions ang lumalabas sa kanila, gaya nito.
Ay,
Ngayon ang tanong, may gamot ba dito? Well, wala pang permanenteng lunas sa echopraxia. Pero may mga therapy at gamot na pwedeng makatulong tulad ng behavioral therapy para matutunan nilang kontrolin ang reflexes, kasama na din ng antipsychotic drugs kung may kasamang neurological disorder. Nandyan din ang brain stimulation treatments para ma-regulate ang sobrang active na parte ng utak. Hindi siya kayang gamutin ng buo, pero pwedeng i-manage. At nga pala dito sa internet, madalas nating mapanood na pinagtatawanan ang mga may kondisyon nito. Pero sa totoo lang, mahirap ito para sa mga may echopraxia. Isipin mo naman kasi, hindi mo makontrol ang katawan mo. Ginagawa mo ang galaw ng iba kahit gusto mo lang sanang manood. Nakakatawa sa video, pero sa totoong buhay, nakakahiya, nakakapagod, at minsan nakaka-depress. Kaya next time na makakita ka ng ganitong video, tawanan mo kung gusto mo, pero unawain mo rin. Baka hindi lang sila ginugulat, baka ginugulat din sila ng sarili nilang utak. Kung gusto mo pa na magganito pang Klaseng content, dito lang yan sa channel ko, kaya mag-follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood.